O ito, mas juicy to.
Ayan.
<laughs> Usapang hiwalay na ba o sila pa ba? Yan ang maiinit na tanong ngayon sa showbiz ugnay ng ilang celebrity. Una na dyan ang hiwalayan daw nina Gerald Anderson at Julia Barretto. Narito ang report ni D J I D Wow.
Sinagot mismo ni Gerald sa kanyang online interview sa Toni Talks ang mga naglalabasang issue sa umano'y hiwalayan nila ni Julia.
No, we're okay.
So it's not true.
No.
Parang nag-erase daw ng photos?
Hindi. That's,
Actually, ganyan sa showbiz.
Yan ang sasabihin ko is, Inuunahan ka nila.
Inuunahan ka nila.
And then, doon yung basihan. <laughs> Naka-follow ba? Naka-unfollow ba? Andun yung pictures, wala yung pictures. Nakakalungkot na yun na yung basihan, no?
Yan ang malinaw na sagot ng aktor na si Gerald Anderson sa isyung hiwalayan daw nila ng five-year girlfriend niyang si Julia. And if there's anything, mas deeper daw ang estado ng kanilang relationship. Kahit pangaraw halos pitong taon ang agwat ng kanilang edad, masasabi niyang mature at napakamapagmahal na partner ni Julia.